Hello guys. Hindi na ako pala nakapag-ano kanina. Continue ng video. Nakapagod kasi mag-video habang paakyat doon sa may falls. So, hanggang sa pagod, nakatulog na ako. So pagkatapos namin maligo doon, ito na nga, pumunta kami dito sa accommodation namin. So ito, every accommodation pwede ang 4 na tao. Actually, pwede nga to hanggang 7 eh. So yan, nandito kami sa may San Juan, La Union. So ito. Ito yung aking bed. So not bad. So ngayon, dahil gabi na, nightlife naman kami. So, inaantay na kami ng coordinator namin sa baba. Kaya pababa na muna kami para sa aming nightlife. So tara, samahan mo kami. So yun guys, dito kami binaba sa may Flotsam. Yan. Pakita ko sa inyo kung ano meron dito. Ah, beachfront din pala to. Maganda siya. Oh.
Pwede tayo mag ano
Buti pala hindi ko sinuot yung ano. Yung linagay ko ng Boracay. <laughs> Triplets na kami. <laughs>
Sino-sino kayo dyan?
Okay dito. Ganda oh. Ha? Magkano ang alin? Yung? Ayun, tignan natin doon. Siyempre, titignan muna namin yung menu. Mamaya, mamahalin dito.
Ambience talaga.
Bakit baka masa?
Ako laban na ako sa presyo dun eh.
Ah, pwede naman ako sa
Laban lang. <laughs> Bukas gutom. So, <laughs> at least masaya ka isang araw.
Pakasaya muna.
So yun guys, lumabas kami doon sa Flotsam.
Wala ka ng panghanda ng ano eh. Wala ka ng panghanda ng New Year.
New Year.
Palipasan mo na lang yung New Year.
<laughs>
In advance mo na eh.
Galitan ako doon. Lumabas muna kami, maghahanap kami ng ibang lugar na pwede naming kainan at saka inuman. So, syempre, matanda na tayo. Sama tayo sa mga bata. Mas alam nila kung ano yung in ngayon. Kung meron kayong alam na magandang bar banda dito sa Elyu, comment down below lang para kapag bumalik ako, alam ko na kung saan pupunta. <clears throat> Susunod-sunod lang ako sa kanila. Hindi. Ayun o, may dampa dito. May mangga pa. Mangga. Magkano sa mangga mo, kuya?
50 po.
Ha?
50.
50? O sige, sige, isa. May kasama na po yung bagong alamang. Ha? Tara. So yun guys, kasalukuyan kaming nasa beachfront dito sa San Juan. Makikita nyo, buhay na buhay yung paligid. So para rin siyang palang Boracay. Although ito kasi hindi to island. Yung Boracay kasi, pagkatapos nitong mga bar at saka ng mga hotel is highway na. Same as Boracay. Dito, pwede ka mamili. Makikita mo agad kung ano yung mga gusto mong pasukang bar. Medyo madilim. Pero ilalaban natin yan para magkaroon tayo ng vlog. <laughs> Pasensya na kayo. So yan, hanggang dun siya oh. So sa ngayon, hinahayaan ko muna sila na mamili. Ako naman, kahit saan naman ako, okay lang ako. So yan.
Lakad muna kaya tayo.
Mas okay dito. Hi. Uy! You're here!
Ano?
Ha?
Kami. Tara dito tayo.
Usap na kayo?
Umorder lang pagkain.
Gutom na kayo? <laughs> Andun.
Umorder na sila ng ano.
Kaya nga, nahiya naman kami magsabi. Baka sabihin, grupo sila eh. Eto, sir, oh. May ano.
Natapitaw lang kami. Kayo?
Baka mahigit na kayo ah. <laughs>